Magandang umaga, Usec. Usec, about the um, issuance of arrest warrant against former presidential spokesperson Attorney Harry Roque. Ang sabi po niya kahapon, uh, malinaw that he is a victim of political persecution by the Marcos government because he is an ally of the Dutertes. Your comment on that, Usec?
Ah, yan po naman talaga ang kanyang magiging naratibo, kanyang depensa. Pero hindi po niya sinasagot ng mabuti kung nasaan nga ba yung mga dokumentong kanyang ipinangako sa House of Representatives at the time na nagkaroon po ng hearing sa Quadcom. Um, hindi po niya natutugunan yon at kung ano man yung mga sinasabing di umano hidden wealth niya ay hindi pa rin niya po natutugunan. So paano po kayo magkakaroon ng political persecution? At tandaan po natin, korte mismo ang nag-issue ng valid warrant of arrest patungkol po sa kaso ng ah, qualified human trafficking. At ah, hindi lamang po yan. Meron po tayong nabalitaan na meron din pong pending case for alleged land grabbing sa Bataan. At ito po ay di umano'y na, di umano'y nakapending sa Ombudsman since twenty twenty-three. So siguro dapat din po natin malaman ang uh, detalye dito at ang katotohanan tungkol sa akusasyon ng mga seventy-seven uh, farmers patungkol sa di umanong land grabbing na ginawa ni Attorney Harry Roque.
Um, ma'am, ano po yung magiging um, uh, action on the part of government? Is it possible to coordinate with the Interpol para mapabalik sa bansa si former presidential spokesperson?
Sa ating pagkakatanda, yan din po ang sinabi ni Usec Nicky Ty ng D O J, uh, maaari po sila makipag-cooperate at makipag-coordinate sa Interpol patungkol po dito. So abangan na lang po natin kung ano man po ang magiging aksyon ng pamahalaan sa pamamagitan po ng D O J.
Pero may sinasabi po kasi si Attorney Roque na um, sa ngayon, hindi daw pwedeng maipa-deport siya pabalik dito sa Pilipinas dahil ayon daw sa international law, um, meron pa kasi siyang petition for asylum.
Hmm.
So, kumbaga, eh, nakapending pa doon.
Of course, meron pong ganyan uh, na sinasabi patungkol sa karapatan na wag muna siyang dalhin sa bansa kung saan may kaso. Pero ito po ay kung may maipapakita pong harassment. Kung wala po siya mapapakitang harassment mula sa gobyerno at uh, mapapatunayan na ang mga kasong ito ay uh, legal na nasampa at may mga basihan para siya ay maisyuhan ng uh, warrant of arrest, hindi po tayo maniniwala na hindi siya maaaring dalhin sa Pilipinas.
Mali, G M A seven.
So, ma'am, ibig sabihin, even, kasi yun po yung ini-insist niya when we were at The Hague before. Ang sinasabi niya, it is part of the provision as a an applicant for a political asylum seeker that hindi siya pwedeng galawin at all. Hindi siya pwedeng ipa-deport, Hindi siya pwedeng ah, arestuhin. Ah, kumbaga, he is untouchable as a political asylum seeker. So, ano ang magiging basehan kung sakasakali nung sinasabi po ah, ni attorney na um, they will work hand in hand with the government to in order to siguro serve the arrest?
Siya po ang nagsampa ng kanyang petition for asylum. So dapat po, para hindi po siya maaresto since may valid warrant of arrest na inisyu ang ating bansa, siya po ang dapat magpatunay na ang pagkuha sa kanya, gamit man ang Interpol or kooperasyon sa Interpol, siya magpatunay ang pagdala dito sa Pilipinas ay because of mere harassment. So may condition po yun. Hindi po yun ah, ah, statement na hindi ka pwedeng hulihin, basta-basta. Eh, kung meron naman po, meron naman pong valid warrant of arrest at ah, may kaso siyang dapat kaharapin, hindi po siya dapat magtago sa kanyang petition for asylum.